Magandang araw mga kashepi, at updates muna tayo doon sa last upload natin regarding doon sa Jeju Air ng South Korea na sa ngayon ay nasa at least one hundred twenty-two people na yung kumpirmadong patay. So nakakalungkot talaga at uh, hindi natin inaasahan yung mga ganitong pangyayari at uh, yung makita natin yung mga pamilya ng mga nasawi dito sa trahedya nito na naghihintay doon sa airport ng kanilang kaanak ay uh, talagang bumuhos ang pighati at uh, luha. Nandito yung mga video ng uh, mga at mga photo ng mga tao na naghihintay ng kanilang kaanak. Nakakaawa at uh, nakakalungkot talaga kahit tayo rin naman yung lumagay sa ganyang sitwasyon ay uh, talagang para kang pinagsukluban ng langit at lupa. At wala kang ibang magawa kundi umiyak na lang at uh, hintayin kung anong uh, proseso ang gagawin ng mga operatiba sa mga bangkay at uh, mga bodies ng mga namatay dito. So nakakalungkot, kahapon lang ay uh, nasa twenty-eight lang yung bilang ng mga casualties, pero ngayon na nag-updates at uh, from the source of C N N na talagang nasa one hundred twenty-two yung kumpirmadong patay doon sa impact ng kanilang paglanding. So hindi talaga natin masabi kahit saan tayo umupo doon sa parte ng eroplano, pagka yung impact talaga niya ay uh, talagang direct doon sa uh, babangga at uh, yung mang- gasolina ng eroplano na siyang mag uh, uh, liliyab ay talagang sasabog at sasabog talaga, na halos lahat ng nakita ko na bumagsak or uh, nag-crash na eroplano ay talagang sasabog talaga kasi sa fuel na dala nito. So nakakalungkot talagang isipin na may mga pangyayaring ganito, lalo't patapos pa ang taon. Dalawang araw ay uh, mangyayari yung mga ganito. At hindi lang yan, may mga uh, airlines pa na nakaranas din ng mga emergency landing at uh, paglagpas doon sa mga runway tulad ng Canada, ng U S at uh, Australia ngayong araw na to ng uh, Monday, uh, December thirty. So ingat-ingat tayo sa lahat ng mga bumabiyahe. Ako rin mismo ay uh, bumabiyahe halos uh, every uh, three or six months ay uh, lagi akong uh, nakasakay din ng eroplano, but uh, hopefully at uh, maging maayos para kung hindi pa talaga siguro natin oras at hindi pa nakatakda ay talagang hindi pa tayo mapapahamak. Ngunit pag ang Diyos na ang nagsabi na hanggang dito na lang ang buhay natin, so napakahiwaga talaga ng buhay ng tao. Kaya tayo habang nabubuhay ay mahalin natin yung mga mahal natin sa buhay, iparanas natin sa kanila na mahal natin sila, sabihin natin kung gaano natin sila kamahal, enjoy natin yung bawat moment na kasama natin yung mga pamilya natin. Kasi minsan hindi natin inaasahan sa mga biglaang pagkakataon ay uh, may mga tao na hindi pa handa talaga na tanggapin yung kapalaran nila. So hanggang dito na lang muna ang ating uh, video dito sa update ng nangyari sa Jeju Air ng mga South uh, Korea. At uh, rest in peace po sa mga family at mga kaanak na nagluluksa ngayon dahil sa pagkawala ng kanilang pamilya na hindi nila alam na mangyayari yon sa oras na hindi nila inaasahan. So hanggang dito na lang muna. Once again, this is Chef Rapper T V and peace out, yo.